P. Laurel, Pamana ng Lahi, ni Domingo G. Landinson. Sa isang panahong ang lahi ay may lambong ng dilim, dumating siyang liwanag ng bukas. Sa isang panahong nagkalat ang mga bangkay, dugamihang lahi sa kuko ng isang digmaang hindi natin pagamuan, tumatay siyang mapagkalingang puno. Sa isang panahong ang lahi walang tinig, siya'y naging tinig ng pambansang diwa mula sa lungsod, patag, bundok at dagat. Jose P. Laurel, haligi ng bansa, mapagkalingang guro, tinig ng batas at hukuman, makabayang diwa at gabay ng katotohanan para sa Pilipino at para sa sangkatauhan. Siya'y sadyang pamana sa atin ng tadhana at kasaysayan, sumilang sa isang panahong ang mga Pilipino ay ibig lumayo sa pagkasarili. Tinuklas niya ang katotohanan ng buhay ng pagkalahi, sinimsim ang katas ng pagkamakabayan at kinilala na siya'y bahagi ng isang tradisyon ng kabayanihan ng likha. Buhay sa kanyang diwa ang kilusang propaganda, ang muog ng katipunan at ang simulain ng pagtayo para sa kalayaan ng pamana ng mga bayani ng lahi. Pinanday siya ng mga pagsubok. Sa sangandaan ng kasaysayan, natuklasan niya ang landas ng kinabukasan ay ang bitag ng banyaga. Tayo'y naging lahi ng pagiging kayumanggi kanluranin. Isang Pilipinong dinidiyos sa ng dayo at dinudusahan ng sarili. Hindi! Hindi habang panahon banyaga ang dapat bathala, pagkat ang bukas ay pinapanday ng mga dayo kundi ng bisig, yapag, paningin at diwa ng mga kayumanggi mula sa dulo ng Luzon, sa dibdib ng Bisaya, hanggang sa pinakahuling pulo ng Mindanao. Ito kay palang nagtulak sa kanyang tumayo sa ngalan ng Pilipino sa sinapupunan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi para muling dumapa sa paa ng bagaman sakop ng lahi, kundi para itaguyod ang kinabukasan sa landasin ng kalayaan at pagkasarili. Sa panahon ng malayang watawat kapayapaan, naging tinig siya ng lahi sa batas ng bansa, sa hukuman at sa pamantasan. Sa pagiging isang matibay na haligi ng bayan, ipinaglaban niya ang pagbabanyoy ng pagka-Pilipino. Sinabatas ang pagtuturo sa buhay at diwa ni Doktor Jose Rizal sa mga paaralan ng bayan. Itinambuli ng kanyang diwa ang pangarap para sa kasaganaan at kalayaan ng pambansang lipunan. Diwa para sa bituan nagigikahos na may pangarap na sapin ang biyaya ng demokrasya. Tinaguyod niya ang makatarungang palipunan bilang batayang simulain sa batas ng bansa at pambansang buhay. Sa kanyang katanghalian, naging guro siya ng kanyang bayan, nagtayo ng pamantasan para sa kabataan, sumulat ng kanyang diwa, nag-alay ng sarili para sa bagong pag-asa ng kinabukasan.
Ang kanyang buong pagkatao ay pinatatag ng karangalan ng lahi, naging dambana sa loob ng bilangguan at naging ilaw na kanyang taglay sa panahon ng kahirap sa iba't ibang larangan ng pambansang buhay. Sangdaan taon na ngayon ang sumaklaw mula nang ialay ng bathala si Jose P. Laurel sa buhay ng mga Pilipino. Tumanaw tayo sa nagdaan, bakasin natin ang lumipas. Ang mga balakid na kanyang sinabaka ay narito pa rin sa ating piling. Ang krus ng lahi na kanyang pinasan ay nasa ating pa rin balikat. Ang dilim ng kanyang gabi ay nasa ating pa rin katanghalian. Laganap pa rin ang buhay pasabog. Bathala pa rin ang dalo at ang bahang pariwi. Ang nayon at bayan ay gimbal pa rin sa mga tunggalian. Hindi pa rin tayo tumayo sa ating sariling lakas. Ang higit na nakararami ay nagugutom at ang yaman ng bansa ay nasa kamay ng iilan. Ang boto ng bayan ay binibili pa rin sa panahon ng halalan. Ang reformang agraryo ay hindi pa rin malawakang maipatupad. Ang tinapay at laya na pang-araw-araw sa lipunan, ang pagkakaisa ng mga Pilipino at kalayaan ng bayan ay isa pa rin pangarap. Masdan ang ating panahon sa ilang bayan, bulkang sumasabog, bagyong nananalanta, lindol na nagwawasak, baha na lumulunod, tagtuyot na nagpapahirap, welga at kudeta, karahasan at kriminalidad, tanging pag-ibig sa tinubuang lupa, pananalig sa Diyos at sarili, pagkakapit-bisig ng buong bayan at diwang pamana ni Jose P. Laurel ang dapat na lugdayin. Ito ay pamana ng lahing walang kamatayan, mananatiling liwanag, magiging gabay ng tinig, lakas at landas ng buhay. Sandatang gagamitin sa isang bukas na may matatag at malaya. Patnubayan tayo ng Maykapal.